Amen. At uh, isang bagay lang po pinagpapasalamat ko sa Panginoon, uh, sa pag-ingat, paggabay niya sa aking mga magulang, bagamat sila'y uh, nasa probinsya, nasa malayo ang aking mga magulang, ang nanay at tatay ko. Bagamat malayo ang aking mga magulang, isa lang bagay, isang bagay na pinagpapasalamat ko, yung pag-ingat, yung paggabay ng Panginoon at maging sa aking buhay. Bagamat wala ang aking mga magulang, meron akong dakilang Diyos na laging gumagabay, nag-iingat sa aking buhay. Amen. No, talaga, no, na talaga kapag ang Diyos, tinuring mong magulang. Amen. Talaga nandoon yung pagsama at paggabay ng Diyos, yung pagmamahal, yung paggabay, yung pag-ingat niya. No? Lalo na sa aking buhay, sa aking pag-aaral, papasalamat ako sa Panginoon sa pag-provide niya sa araw-araw na aking pangangailangan, lalo sa aking tuition. At uh, isang bagay pinagpapasalamat ko dahil nung nakaraan pa ay ako'y nakabayad na. Salamat sa Panginoon dahil sa lahat talaga, no, isang bagay lang talaga yung pinagpapasalamat ko na nakapagsusunod ka sa Panginoon, yung pagpapala kusang hahabol sa iyo. Wala po atang tao dito. Huwag kang pumayag na ito yung umahabol sa pera. Ito yung umahabol sa pagpapala. Hayaan mo, ikaw yung habulin ng pagpapala. Wala po atang tao dito. Mahina yung palakpak mo, hindi rinig hanggang langit. Amen. Samahan niyo po ako na basahin ang pangako ng Panginoon. Amen. Sa Deuteronomio, ito po, ang title po ng pangakong ito ay ang, ang mga pagpapala sa lupang pangako. Yun po yung title ng pangakong ito. Kaya ang sabi po dito, no, verse eight, kaya sundin ninyo ang lahat ng utos niya na ipinapaalala ko sa inyo ngayon, upang magkaroon kayo ng lakas sa lupaing aariin at papasukin ninyo. Verse ten. Ang lupaing titirhan ninyo ay hindi tulad ng lupaing iniwan ninyo sa Ehipto doon. Ang hinahasikan ninyo ay kailangang patubigan at diligan pa, tulad ng hardin. Ngunit ang lupaing pupuntahan ninyo ay laging inuulan. Amen. Pakinggan lamang po natin ang salita ng Panginoon. Maraming burol at malawak ang mga kapatagan. Ang lupaing iyon ay palaging inaalagaan at binabantayan ng Diyos ninyong si Yahweh. Verse fifteen. Kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinasabi ko sa inyo ngayon, ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at paglingkuran ninyo ng buong puso at kaluluwa.
Sa tamang panahon ay pauulanin niya sa lupain iyon. At magiging sagana kayo sa pagkain at inumin at langis. Pananatilihin niya ng, ang sariwang damo para sa inyong mga alagang hayop, upang kayo'y sumagana sa lahat ng bagay. Malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Kung atin pong narinig ng ang binasa na pangako ng Panginoon, nasa, ito po yung sinasabi ng Diyos, no, sa buhay ni Moises. Kung ating pong mababasa ang Book of Deuteronomy na, na ginamit po ng Diyos si Moises upang ilabas ang bayang Israel sa lupain ng Ehipto. Alam naman po natin ang lugar ng Ehipto ay punong-puno ng paghihirap doon ang bayang Israel. Lahat ng paghihirap dinanas nila, lahat ng kabigatan, amen, dina-, pinagdaanan nila. Nagtatrabaho sila, pinapahirapan sila ng mga Egyptian, ng mga Egyptian. Pero nakita po doon ng Panginoon, sinabi po ng Diyos sa bayang Israel, ang sabi, di ba, ang pagpapalang lupaing pangako ng Diyos. Ang nangako po ang Panginoon, ang sabi niya, ang lupaing titirhan ninyo ay hindi tulad ng lupaing iniwan ninyo sa Ehipto. Isa lamang po yung naunawaan ko dito, no, na ang Panginoon po pala, meron siyang bagay na inihanda para sa bawat isa sa atin. Meron pong inihanda ang Panginoon na, amen, kung paano po ang Diyos ay, amen, naghanda po siya ng promised land para sa mga Israel dahil nakikita niya po ang bayan niya na pinapahirapan, pinapagbigatan. Amen, nung tumawag po ang bayang Israel, amen, lakas ng echo. Amen, praise. Nakita po doon ng Panginoon yung pagtawag ng bayang Israel. Amen. Ang sabi ron ng Panginoon, ang lupain iniwan mo, hindi gaya ng lupain. Amen. Yung lupain na pupuntahan mo ay hindi gaya ng lupain iniwan mo. Maging sa ating buhay, yung mga bagay noon, no, na, na ating nararanasan, na talaga yung hirap na pinagdadaanan mo. Amen. Yung bigat ng mga pinagdadaanan mo, isa lamang po yung naunawaan ko dito na may pagkakaiba po. Amen. Ang kalagayan ng sumusunod sa Panginoon sa hindi sumusunod sa Panginoon. Amen. Nakikita po natin dito na may pagkakaiba po sa anak ng Diyos sa hindi anak ng Diyos. Amen. Nandoon yung pagsunod. Ang sabi niya, di ba, kung susundin lamang ninyo ako, yung lupaing pagdadala ko sa inyo, sagana sa lahat ng bagay.
Amen.
Amen. Wala po atang tao dito. Yung lupain po ng Ehipto, ang sabi ron ng Panginoon, di ba? Aalisin ka ng Diyos. No, minsan sa ating mga buhay, iaalaw ng Panginoon na alisin ka niya sa, sa isang bagay, sa isang lugar. Kasi hindi ka nararapat doon. Amen. At kapag inalis ka ng Panginoon, huwag kang magreklamo. Huwag kang mag-question sa Panginoon. Inalis ka ng Panginoon sa bagay at sitwasyon na yun dahil merong dakilang bagay na pagdadalhan sa iyo ang Diyos. Wala po atang tao dito.
Uulitin ko, inalis ka ng Panginoon sa trabaho mo. Bakit? Wala kang araw ng Sunday. Inalis ka ng Diyos. Amen. Sa pag-aaral. Bakit? Wala ka ng panahon sa Kanya. Anak, tigil mo na. Huwag ka na mag-aral. Amen. Amen. Minsan na may ina inaalaw po ng Panginoon. Amen. Na alisin tayo sa mga bagay-bagay na hindi niya kalooban. Hindi kalooban ng Diyos na yung kanyang bayan manatili sa Ehipto na laging pinapahirapan, nabibigatan, laging lumuluha. Amen. Anak niya yun. Ikaw din. Anak ka rin ng Panginoon. At kapag nakita ng Diyos na nahihirapan ka, nabibigatan ka, kaya-kaya kang alisin ng Diyos sa mga bagay na kinahihirapan mo. Atang tao dito. Kita ng Panginoon lahat ng paghihirap mo. Kitang-kita ng Panginoon. Hayaan mo lang to sa minsan sa buhay mo. Ano ba naman yun? Tagal-tagal ko na naghihintay sa Panginoon. ten years, fifteen years, twenty years. Yung prayer ko, hindi pa rin tinutugon ng Panginoon. At sa mga elders, lagi kong naririnig, lalo-lalo na yung mahal na pastor namin. No, sa buhay natin. Ang tagal-tagal na natin na humihiling sa Panginoon. Lord, yung pamilya ko, ang tagal na panahon ko nang hinihiling sa iyo. Yung hinihiling sa Panginoon. Amen, yung pag-aaral ko, yung Lord, yung pangarap ko. Ang tagal kong hinihiling. Anak, ang sabi ng Panginoon, maghintay ka. Tatlo lang yung sagot ng Panginoon. Yes, no, at wait. At kapag sinabi ng Diyos na no, ibig sabihin lang nun, hindi kalooban ng Diyos yun. At ayaw niya na mapahamak ka doon. Amen. Alam ng Diyos, church, yung pagdadalhan niya sa'yo. Magtiwala ka lang. Ayun ang hirap eh sa ating buhay na minsan, pinapangunahan mo ang Panginoon. Di, kaya ko to eh. Alam ko na to. No, minsan sa buhay natin, nangunguna ka lagi. Amen. Huwag kang, huwag mong pangunahan ang Diyos. Ang Diyos ang nangako. Ang Diyos, amen, ang nagmamay-ari ng buhay mo. Kaya alam niya yung gagawin sa buhay mo. Wala atang tao dito. Ang Diyos yung nagmamay-ari ng buhay mo. Ang sabi lang niya sa verse fifteen, kaya nga, kung susundin mo ang kanyang mga utos, mamahalin mo siya ng buong puso. Yun yung dinidemand ng Panginoon. Yung pagsunod mo sa Panginoon, amen. Yung pagpapatuloy mo sa Panginoon, paglilingkod mo sa Panginoon, yun yung magdadala sa iyo sa masaganang buhay. Hello? Yun yung magdadala sa iyo. Ang sabi ng Panginoon, magkaiba yung pagdadalhan niya sa iyo. Kung yung buhay mo dito nahihirapan ka, nabibigatan ka, hindi habang buhay nariyan ka. Hindi habang buhay, lagi ka na nalulungkot, nabibigatan. Amen. Darating ang panahon na yung lugar na pinakalalagyan mo ngayon, ililipat ka ng Panginoon kung saan payapa ka na nakasama mo ang Panginoon, na naglilingkod ka sa Diyos. Amen.
Amen. Kaya kapag dumating yung time na yun, amen, kasi minsan yung bayang Israel, eh, nagreklamo pa sila sa Panginoon. Kay Moises, sabi niya, nung sila po'y aalis sila sa lupang Ehipto, nung sila hinahabol ng mga paraon, sabi niya yung mga Israelita, wala na bang mapaglibingan sa ilang? Bakit mo kami dinala dito? Natatakot sila sa mga paraon. Amen. Na, na, naiisip nila na baka mamatay sila, mapahamak sila. Pero ang sabi ng Panginoon, di ba? Magtiwala ka lang sa Kanya. Manampalataya ka lang sa Panginoon. Amen. Na meron magdadala sa iyo ang Panginoon.
Amen.
Manalig ka lamang po sa Panginoon na lahat po ng bagay ay nasa kamay ng Diyos. Amen. Ang sabi nga din, di ba, sa Psalm sixteen verse five, sabi doon ni Haring David, ikaw lang, Ya- Yahweh, ang lahat sa aking buhay at ang aking kinabukasan nasa iyong mga kamay. Wala po atang tao dito, malakas nga po na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Church, ito lamang po yung nais sabihin ng Panginoon sa ating mga buhay, na mayroon pong pagkakaiba, na yung pagpapala na galing sa sanlibutan at galing sa Panginoon. Ulitin ko po, mayroon pong pagkakaiba ang pagpapala na galing sa sanlibutan at galing sa Diyos. Yung sa sanlibutan, pwedeng mawala yan. Sa isang-isang mata mo, pwedeng, pwedeng mawala yan. Pero kapag ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos lang ang may kakayanang bumawi nito. Ang Diyos lang ang may kakayanang bumawi. Ang Diyos ang nagbukas. Ang Diyos lang ang may kakayanang magsarado. Kaya huwag kang matakot kung saan ka dinadala ng Panginoon. Okay lang, Lord. Kahit nahihirapan ako, kahit nalulungkot ako, kahit maraming bigat, maraming problema, ang lahat, parang binagsakan na sa akin yung buong mundo. Okay lang, basta kasama kita. Wala akong tao dito. Amen. Okay lang. Eh, church! Church! Mamili ka! Nahihirapan ka na walang Diyos o nahihirapan ka na mayroong Diyos? Piliin mo yung nahihirapan ka na meron kang Diyos sa buhay. Amen. Amen. Yun po yung pangako ng Panginoon na ating po, ating um, patuloy na panghawakan. Lagi mong ilagay sa puso't isip mo, no? Na mayroong dakilang plano ang Diyos sa buhay mo, sa buhay ko, at sa buhay nating lahat. May magandang plano ang Panginoon. Sa ngayon, hindi mo siya makita, hindi mo siya maunawaan, hindi mo siya maintindihan. Pero pagdating ng panahon, ang sabi niya, sa tamang panahon, ang Diyos ay mas, may sariling orasan at may sariling kalendaryo. Hintayin mo yung tamang panahon na lahat ng pinapanalangin mo, iniluluhod mo, iniiyak mo sa Panginoon, lahat yun ay tutugunin, tutugunin ng Panginoon.
Amen.
Amen. Woo! Sarap. Ito talaga iba ang kapahayagan ng Panginoon. Iba yung narinig ko nung ako'y nag-aaral. Ngunit pag ikaw naririto ka na sa harapan, yung talaga, yung pagbaba ng Panginoon ng salita niya, napakasarap pakinggan. Pagpatiwalaan natin ng Panginoon, ibigay mo sa Diyos ang lahat. Panginoon, naniniwala ako, may pagdadalhan ka sa akin. At yung pagdadalhan mo na yon, the best sa mga bagay na pinapangarap ko. Amen. Sa Diyos po ang kapurihan.